Hello mga kahula, it's good to be back. Ah, mai-share lang po ako sa inyo. Ah, by the way po, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe po sa ating ah, channel, sa aking mga kabisaya dyan, mga Tagalog, ah, maraming maraming salamat po. O kahit sa mga Ingles, maraming maraming salamat kasi nakita ko po sa aking ah, analytics, may nanonood po sa akin sa ah, U S, sa India, sa Hong Kong, at saka sa Dubai. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kahula, mga ma'am, maraming maraming salamat po mga sir. Ah, please subscribe na lang po sa aking channel para sulit po ang inyong pagbisita po dito sa aking ah, mga video po na ina-upload. Ah, ngayon po ay i-share ko lang po sa inyo yung napag-usapan namin dati ni nanay. Ah, siya po ay isang matandang-matanda na na babae, ah, siguro nasa mga ninety to ninety-three years old or ninety-four or something, ganyan yung edad niya. Sabi niya po sa akin dati, pag tayo po ay namatay, ah, yun po daw yun talaga yung parang, ah, life talaga natin, hindi daw talaga ito ngayon. Yun daw yung life natin talaga. Dun, dun mag, ah, dun daw yun mag-start. Nahihirapan po ako magtagalog. Ah, di ba sabi ko po, Bisaya ako. Ah, dun po talaga daw magsisimula pag tayo ay namatay. Yun daw yung, ah, buhay natin. Ah, yung na-share sa akin ni nanay about dyan, kasi tinatanong ko sa kanya nga dati yan. Kasi nagtataka ako sa mga ganyan. Minsan, ah, syempre, ah, tayo ay, ah, ano bang tawag nito, ah, natatakot. Natatakot tayo. Ano bang mangyayari sa atin kapag tayo ay namatay? Patay na ba talaga? Wala na bang buhay? Or di na ba natin makikita ang ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan natin? Makikita din po. Makikita pa rin po, sabi niya. Tayo ay mamamatay, wala tayong damit. Kahit damitan tayo sa burol, wala daw tayong damit pagdating doon. Klarong-klaro po yan, spirito, parang ganun, ghost eh, ghost. Ah, kung sa Bisaya pa, kalag na na siya. Kalag na na siyang makita sa atoa. Wala na na siyang gisaninaan ta sa atoang pamilya, pagburol sa atoa, wala na siya, di nato na madala dito. Di po natin yan madadala doon. Ah, ghost po tayo, parang ganyan. Ah, parang salamin, ganun. Or see-through, makikita talaga yung anong ano natin, parang siguro parang smoke, ganyan. Tapos pag tayo ay namatay, kung tayo ay tiga Davao, wal, yung kaluluwa natin, di pa siya mapupunta dito. Mapupunta daw tayo sa ibang lugar muna. Kunwari, Davao. Pupunta tayo sa malayo-malayong lugar. Doon tayo, murag diha ta malagpot sa layo kay na lugar. Mapadulong ta, for example, ang example sa kuan ni nanay is taga Davao ta, malagpot ta og ah, dili Pilipinas. Malagpot ta sa laing lugar gyud, sa laing bansa gyud ta malagpot, dili siya ingon Pilipinas. Pagkahuman na mga pila ka adlaw, mabalik daw ta. After mga ilang araw, babalik tayo kung saan talaga tayo nanggaling. Babalik tayo ng Davao kung taga Davao tayo. And doon na nga, dyan na natin bibisitahin yung family natin, yung anak ba natin, yung nanay ba natin, yung tatay ba natin, o kapatid mo. Diyan na daw yan mangyayari. Kapag hindi po sinasabing unfinished business, ganun. Ah, bumibisita lang, lalo na pag hindi pa nakaakyat daw talaga sa langit. Kasi nga, ah, May makikita ka na daw talagang light diyaan. Pero kapag hindi ka pa allowed umakyat, hindi ka talaga makakaakyat kasi may susundo daw talaga sa iyo na, ah, spirit guide mo. Spirit guide ang tawag nila doon. May susundo sa iyo na spirit guide mo para makapunta doon sa ilaw na sinasabi nila, sa katong hayag. So spirit guide ang tawag doon. May susundo sa'yo, ah, it's either daw na dalawa hanggang tatlong spirit guide ang susundo sa'yo niyan. At kapag hindi ka pa sinusundo, mao na siya ang ginaingon, yan yung tinatawag na nagliliwaliw tayo dito. Wala talaga daw sinasabi na purgatorio or purgatory. Nag, tayo lang umiikot dito, umiikot, umiikot. Tapos, ah, tinanong ko sa kanya, kay nanay, kung ah, ano ba ang magiging, ah, itsura natin o magiging ganun pa rin ba yung boses natin, Nay? Maririnig ba tayo ng mahal natin sa buhay? Ang sabi ni nanay, ah, hindi. Kasi mag-iiba na yung boses mo niyan. Iba na daw talaga yung boses pag spirit ka na. Iba na daw yun eh. Hindi na talaga totally boses mo nung buhay ka pa. So, iba na daw yan. And then, yung mukha mo, hindi na daw totally ganyan. Kung ano yung itsura mo sa picture mo, sa personal, hindi na. Mag-iiba daw talaga yan. Ah, kaya nga, ah, minsan sinasabi nila na, parang si ano nakita ko, mukha niya talaga yon. Kaya pala may mga ganyang hinala. Alam ko si ano yun, ah, si Lola yun, kasi mukha niya talaga yun. Kasi hindi daw talaga totally makikita mo yung mukha. Maaaninag mo lang na siya yun kasi syempre kakilala mo, ah, or close sa'yo, malalaman mo talaga mukha niya yun. So yun yung sabi ni nanay sa akin. Pero nag-iiba daw talaga yung boses natin. At kapag, ah, sa impyerno naman po daw tayo napupunta, di na daw, ah, di daw kaagad napupunta sa impyerno pag ganyan. Di daw kaagad babagsak doon. May liliwaliw pa rin daw tayo dito sa mundo. Pero iba doon sa mga mabubuti na may ano sila napupunta doon sa katong naay hayag, yung may, ah, light. Iba yung, iba yung daan na pinupuntahan nila, iba yung parang, ah, ano bang tawag, atmosphere, iba yung atmosphere na pinapatungan nila. Parang nas, nasa ano sila eh, ah, nasa parang may para daw inaapakan niya ng mga na clouds na parang naglumulutang lang sila. Pero yung mga papunta daw na impyerno, iba daw yun. Kasi nakapatong sila sa parang black hole. Black hole siya. Wala silang makikita na lupa o tanim ba dyan na naapakan nila. Yung nakikita nila sa ilalim ng paa, sa baba ng paa nila is black hole daw yan, na hinihigop sila pababa. So yan po yung papunta sa impyerno. Pero hindi daw kaagad yan napupunta. Mga ilan, mga siguro ilang buwan or ilang araw pa bago daw yan nangyayari. Ah, black hole ang tawag dyan. Nakikita daw ng mga, ah, spirit na black hole. Yung mga namamatay, yung mga spirito nila nakapatong sa isang black hole na hinihigop sila. Kasi nga, ah, may narinig na daw siya dati na humingi ng tulong sa kanya na na ipagdasal siya kasi nga, ah, nasa isang malaki daw siyang itim na itim daw na parang, ah, parang ano, yun nga, hindi ko alam sa Bisaya, yung black hole nga, andun daw siya na hinihigop siya. So, yung sabi ni nanay is, ah, ah, yung tanging matutulong niya lang sa lalaking yun is na narinig niya is ipagdasal siya. Ipagdasal lang siya. So, yun yung nangyari. So, ah, yung intention ko doon kay nanay kung, ah, pu- pagpupuntahan ko siya, gusto kong malaman ko sa kanya kung, ah, makikita niya ba kung saan yung lola ko. Kasi nga, ah, yung lola ko wala na yun eh. So, gusto ko malaman kung saan siya ngayon. Hindi naman sa bo, ah, gusto ko lang malaman kung okay ba yung lola ko. So, yun yun. Sinishare ko lang sa inyo kung ano yung parang life after death. Parang ganyan, life after death yung na- nangyayari. So, ah, ganun. Ah, yan lang po mga kahula. Ah, mag-a-upload po ako ng another video. Ah, susubukan ko po makapunta kay Manong mamaya. Vaccine ko lang po. So, actually may lagnat na ako ilang araw na. Ay, hindi pa ako nakaka-open sa Messenger ng Mayang Channel. Pasensya po talaga kasi, ah, pag ino-open ko po yung Messenger ng Mayang Channel, naglalag po talaga ako. Naglalag ako. Nagbabak siya sa dating, sa, sa account ko talaga na ginagamit ko na account na F B. Uh, na Messenger. Yung Mayang Channel, nahihirapan ako magpasok sa Messenger doon. Uh, kaya pasensya po, uh, sinusubukan ko pong mag-login doon. Maraming maraming salamat po mga kahula. Uh, paki-subscribe na lang po sa aking channel at maraming maraming salamat po talaga sa lahat na nag-subscribe. God bless po sa lahat.